Blue Lagoon. So ato nga dito ang pinakamaupay kariguan. Ang Blue Lagoon talaga di di diri siya Blue Lagoon. Mao lagi diri siya diri Lagoon Lagoon Blue Lagoon gyud. Way entrance pero shoutout kita. Ano shoutout mo? Imo X or imo kuan Y? Dol. Akon taga din kam. Asa katubig, di ba maagyan naman sa katubig ni kanto? Di andi naman diri naman matabok sa Palawang, di ba? Di na tulay, di ba? Okay, first time ko didi. Pero sa ato pag gusto ko makakadi. Okay. Sukat siya nga titingnan ko na kuan parang Batanes view. Kamu mga taga katubig kam di. Ayan ako diya kay Gila si Imalin nga pluma. Imalin. Pati si Ani na katubig. Yan no. Pasaw pasaw. Pinusilan, Blue Lagoon. Inquire kita din room.
There are five of us, so extra bed?
Diri, diri.
How much?
Fully booked.
Ah, fully book naman tayo sir.
Deluxe room, good for three.
Pwede. Nano, diri pwede sa kuan, ma'am. Mag-extra bed.
Diri, sir, diri. Pwede mag-extra bed sa deluxe kay kaso la talaga.
Kaya naman. Kaya wala naman, di ba na bila kay makurusan na pa sa kami, makurupod la. Mao nga ni, pwede lima. Sulod.
For three person.
Oh, okay naman. Hindi, ang kada ko, diri pwede lima.
Diri.
So, ito nga ron para mapunta ito siya. Kara. Ang tarif. Ha?
Four one
Sa buffer pa pa. Sige, mabalik lang kami. Salamat. Thank you. So, amo tan yung rate dili sa iyo mga rooms. May dakam kuan, may mga sa iyo tarif.
Di,
Wala na.
So, kung ano ganda niyo ka copy ba para pwede kami makakuan?
Nawawala, sir.
Ah, wala.
May kumuha kasi.
Ah. Pero niyo rate din per room, ah, rooms ninyo, mo ito, mo ito four one minimum.
Yes, sir. Ang deluxe for one.
Ang rooms ninyo.
And
Na pinaka ah, minimum na arif.
Sir, sa Facebook niyo na lang po i-search yung
Sa
Pinaka minimum na ano sa room. Um, magkano?
yaon po kami family room, sir. Good for five pax po. And deluxe po is good for three pax. May standard room kami. Ah, kung kaya po niyo, sir, mag-call sa amo, ano eh, sa, oo, may Facebook.
Okay. Ah, mo ito nga Pacific Rock.
Oo, sir. Search niyo na lang po.
Sa Pacific Rock.
Yes po.
Ah.
May room rate po kami doon.
Hmm, sige, thank you.
Sir.
I love Pacific Rock. Pacific Rock.
Di ba si Jay, ano po nag... Di ba nagsisan ka na?
Walang vacant. Ay, available isa. Pero good for three. Tapos four one dollar. It's the dollar.